Ayun nga, magandang araw mga gar. Yo, let's go. Alis tayo, birthday ng aking kapatid. Pupuntahan natin siya, gar. Let's go. Dumaan nga muna pala ako sa bilihan ng mga alak. Ayun, nagpabili siya ng red wine. Ang tagal na rin namin di nagkikita noon, kaya may pasalubong siya sa akin. Love you. Mama, chup chup. Ayan na, dahil debut mo ngayon, ayan, bibilhan kita ng red wine. Yan, bawal pa sa'yo yung hard. Tsaka mga beer. Mag red wine ka muna.
In love na ako, in love na sa'yo.
Yay!
Oh, how much you miss me. You walk out this door, but someday you will write me.
Pero may sasabihin ako sa'yo.
I know it's really
Ah, kahit hindi kami close-close kami kunwari.
Sometimes I'm wrong.
Vlog. Yes, hello, hello, hello. Hello.
Si Jenny, kabarkada ko sa high school. Carla, tropa si Cindy, asawa utol ko.
Yay! Busy-busy ang birthday girl ah. Video, brother. Hello.
Imitis na lang. Hindi, imitis.
My brother. Very handsome.
Thank you. You are the top handsome.
Yeah.
<laughs> All the girls love you, but me, I'm old. I come matanda.
<laughs>
Hey, beautiful. Maraming pogi.
But my brother's very handsome together again, whatever what happened.
You are the number one handsome.
Yeah. Grabe yun, naubos yung English ko doon. Ginamitan ko siya ng matinding tektik, mga gar. Kala niya makakalaban siya sa akin doon ha. Hindi ko na kinaya, tinagalog ko na lang, hindi niya maintindihan. Aba, sumayaw pa nga oh. Igiling-giling. Igiling-giling. Ayoko nga! Akin na nga.
Mas matanda ka ba? Mag-picture tayo. Tingnan ko kung...
Hindi kasi pwede sa luma.
Tangina, ganda-ganda mo, tapos magluluma ka.
Mga oy, mga kanta mo eh.
Umayos ka, Leche, ah. Pulutin kita.